May daanan dyan, te?
Saan kayo pumunta?
Batangas.
Ano po? Kita po, ano po?
Hindi, hinahanap ko kasi yung ano, kumanta ng ano. Yung kumanta ng apata, pata, apata, pata. Hindi kilala yan? Oo. Yung Rose, Rose. Oh, siya yata yun eh. Hanap ko yung kumanta yung Don't you wanna, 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 ni apata, pata.
Hindi po ako yun.
Si ano yata, Bruce Lee. Ah, hindi.
Kain po muna, kuya.
Hindi man ako kumakain, nakikain, te. Pwede balot na lang. Ah, sige.
Ang kapal-kapal ng mukha mo!
Ah, te, balot na lang. Ilan yung ulam niyo, te? Ilan?
Ilan kasi yun, eh? Dalawa.
Dalawa. Tsaka kanin, no?
At saka kanin daw.
Ah, kanin. May Shanghai kayo? Ay, may Shanghai? Totoo. Te, dito na lang yung Shanghai. Shanghai.
Lagay mo na lang.
Ay, ay, oh, ano, te, na. Lagay, nakakahiya naman, te. Lagay ko na, na. Pero hindi mo kilala yung kumanta ng apata, pata. Ikaw yon. Rose yung partner ni Jack. What? Ah, Binyag. Anong pangalan niya? Amara Michelle Camacho. Uy, kaganda.
Talagang lumalabas yung kakapalan ng mukha mo, no?
Kanta ka muna. Ah, patsa, patsa. Alright. Na? Oh! Patsa, patsa, ah, patsa, patsa, ah, patsa, patsa, ah, ah, ah. Boss, pwede magtanong, boss?
Yes po. Ano ba?
Saan may handaan dito?
Ay, may mag-vlog ni.
May handaan dyan? May Shanghai sila? May Shanghai? Meron.
Uy, ang kapal din ng mukha na ito eh.
Ulam. Uy, Shanghai, oh. May Shanghai. Happy Fiesta po. Tema. Isa. Lagi lang.
Ialog ko na doon sa kabila para maraming ano, marami kang.
Huwag na, okay na yan. Mas masarap dito eh. Oh.
Oh, tapos doon sa kabila, lipat ka ha. Doon.
Sige, pupunta natin lahat yan. Happy Fiesta po.
Lipat doon sa kabila.
Kanin, kanin. Kanin na lang.
Kanin na lang oh.
Oh, yan. Pwede na yan.
Akin pala to.
Okay na yan, te.
Oh, kaya kuya, lipat tayo doon.
Hindi, yung Shanghai.
Ah, Shanghai pa ba? Ang laki naman yan.
Hindi, dito na lang yung Shanghai.
Ano na ba?
Oo, oh, dyan na lang.